Yun oh. Pabalik na naman tayo mga idol ng Zambales. Naghatid tayo sa N A I A three. So nagugutom na naman si Lolo Jon mga idol. Hahanap na naman tayo ng spot kung saan ako dito pwedeng kumain. Araw ng Sabado ngayon pero tignan nyo, daming sasakyan mga idol. Yan. Uy, may tambay doon sa taas oh. Ayan. Hmm. Hanap tayo ng spot mga idol at tayo kakain. Meron akong pagkain din eh sa aking sasakyan na dala-dala. So samahan nyo ako mga idol mananghalian sa tabi ng N L E X. Ha? Food trip tayo sa tabi ng N L E X. Ah, nandito tayo sa N L E X going to Zambales mga idol. Galing tayo ng N A I A three. Yun. Dami sasakyan mga idol oh. Hmm. Dito pagka merong nasiraan dito ay sigurado traffic. Ayun, nakabalandra lang sa isang lane na to. Once na mayroong nakabalandra sa isang lane na yan, nako, nagkabuhol-buhol na mga idol ang mga sasakyan. Talagang heavy traffic na kaagad yun. Ito nga, kompleto nga ang daan eh. Wala naman agad. Ito, ito mga usad natin, ang bagal. O, hanap tayong spot mga idol. Yun mga idol. Oh, kain tayo dito sa paboritong spot ni Lolo Jon. Yan. <laughs> Ah, kain tayo mga idol. Fried chicken lang naman mga idol ang ating kakainin. Yan. Dito na naman tayo sa ating paboritong spot. May bundok ng Arayat. Oh.
Thank you Lord. At uh, ingatan niyo po kami mga motorista sa aming mga biyahe. Tara po, biyahe na po tayo. Let's go.